Pamilyar ka ba sa arachnids na ito? Isang uri ng mga arthropods na kinabibilangan din ng mga gagamba. Ito ay tinatawag na alakdan, isang klase ng arachnids na kinatatakutan din ng karamihan sapagkat maaari din itong mangagat. At kung mamalasin ka nga na matusok ng sting nito at mga kamandag. Subalit batid mo ba na isa pala ang halamang kalabasa sa halamang pwede mong magamit sa sandaling matusok ka ng mga alakdan? Papaano mo nga ba ito magagamit at aling bahagi ng kalabasa ang dapat mong kunin? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung mahilig ka sa mga bago at kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral, ang videong ito ay para sa iyo. Mayroon ka na bang kakilala na nakagat ng alakdan? Dahil sa mga bansang kagaya sa Middle East na mayaman sa malawak na buhangin o disyerto, ang kagat ng mga alakdan ay pawang pangkaraniwan na lamang, sapagkat madalas sila ay naninirahan sa ilalim ng mga lupa, buhanginan, at sa mga maliliit na hukay. Batid mo ba na karamihan sa mga kagat nito ay hindi naman mapanganib o nakamamatay? Maaaring ito ay napakasakit, mamamaga, makati at mamamanhid sa umpisa. Subalit ang mga tao o adult na mayroong malusog na pangangatawan ay malalampasan naman ito sa loob ng 48 oras. Di tulad ng mga bata na nasa edad 6 na taon pababa na maaaring makaranas pa ng ilang komplikasyon. Ang kamandag o venom ng alakdan ay nakadepende rin sa uri at klase nito. Kaya naman gaya dito sa atin sa Asia o dito sa Pilipinas na marami ring mga kakahuyan na maaaring pinamumugaran ng mga alakdan, ay marapat na batid mo kung papaano lalabanan ang kagat nito o bilang pangunang lunas bago mo nga ito madala sa malapit na pagamutan. Batid mo ba na ang mga halaman sa ilalim ng Cucurbitaceae family ay maaari mong magamit bilang paunang lunas? Kabilang na nga dito ang kalabasa, upo, melon, zucchini at ampalaya. Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Ang mga halamang ito ay pwede nating magamit na pangunang lunas sa napakasakit na kagat ng alakdan. Maaari mong kunin ang mga bulaklak nito, dahon, katawan mismo at ugat. Durugin lamang at ikuskos sa nakagat na bahagi ng alakdan upang mapawi at mawala ng tuluyan ang kirot bago pa nga ito dalhin sa doktor kung kinakailangan.
Mga simpleng halaman o gulay lamang sa ating paligid, pero marami pa palang pakinabang sa oras ng kagipitan. Subalit laging tatandaan na ito ay pangunang lunas lamang, sinaunang pamamaraan ng kagamutan, kaya marapat pa rin na dalhin sa mga eksperto gaya ng doktor kung kinakailangan, upang ang venom o ang kagat ng mga alakdan ay ma-neutralize at malabanan ng tuluyan. Ikaw, kailan ka huling nakakita ng alakdan sa personal? Ngayon mo rin lamang ba narinig na maaari mo pa palang magamit ang mga halaman at gulay na ito na panlaban sa kagat ng alakdan? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral. Masarap, masustansya, at maraming hatid na bitamina ang gulay na kalabasa. At ang gulay ngang ito ay kilalang kilala ng masa. Subalit kadalasan na inaalis nga lamang natin ang mga balat nito bago lutuin at hindi natin batid na maging ang mga tinatapon lamang nating balat ay marami pa palang pakinabang at gamit at nag-uumapaw rin sa mga benepisyo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga dahilan kung bakit hindi mo dapat kaagad na itapon ang pinagbalatan mo ng kalabasa, sapagkat ito ay magagamit mo rin pala. Batid nating lahat na masustansya ang gulay na kalabasa. Una na nga bilang pampalinaw ng ating mga mata. Madalas nga itong ginugulay, ibinibake at iginigisa. Subalit batid mo ba na sa gulay na kalabasa ay hindi lamang pala ang laman nito ang maaari nating mapakinabangan? Dahil nga maliban sa ang buto nito ang pinakamahusay at pinakamasustansyang parte ng kalabasa, ay maging ang mga balat nito ay mapapakinabangan mo din pala. Ang kalabasa nga ay halamang kauri ng pamilya ng mga kukurbita. Mayroong 5 klase ng kalabasa ang kilalang makakain at kadalasan nga nating ginagawang gulay. Subalit may isang parte ng kalabasa ang madalas ay inaalis nga at itinatapon lamang bago ito lutuin. Minsan kung mura pa nga ang mga balat ng kalabasa ay niluluto din ito kasama ng laman. Pero kung ito ay matigas na nga at hinog, ay inaalis na ito at itinatapon lamang natin. Ngunit batid mo ba na ang manipis na balat nito pala ay nagtataglay ng maraming sustansya?
Ang manipis na bahaging ito ay mayaman sa vitamin A, vitamin B6, vitamin C, vitamin E, potassium, iron at magnesium. Kung kaya naman maging ito ay napakasustansya rin. Ang mga inaalis na balat nito ay maaaring itabi, balutin ng olive oil at mga seasonings at saka i-bake ay isa ng masarap na chips. Mas marami rin ang fiber content ng mga balat ng kalabasa. At dahil low-calorie food ay maituturing nga ito na isang mahusay na pagkain para sa inyong pagpapapayat. Maaari mo rin itong i-blender o i-puree upang gamitin sa mga sopas. At minsan rin ito ay mainam na pampalasa o pampalapot sa mga ginagawang jam at mga palaman. Maaari mo ring gawing peel sa mukha ang balat ng kalabasa na makatutulong nga upang mabawasan ang mga dark spots. At gamit nga ang mga balat na ito ay mapapanatili nating dehydrated ang ating mga balat sa mukha at upang maalis nga ang mga pinoproblema nating acne. Kaya sa susunod na magbabalat ka nga ng kalabasa o ng gulay na kalabasa, ay huwag na huwag mong basta itatapon na lamang ang mga balat nito. Dahil nag-uumapaw rin pala sa napakaraming gamit. Ikaw, inaalis mo rin ba ang balat ng kalabasa tuwing ikaw ay magluluto nito?
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kaligtasan.